Kumusta mga bata? Sa araling ito, magsasanay tayong magbasa at kikilalanin natin ang mga pangalan. Handa na ba kayo? Halina't matuto! Mga pangalang tao. Na, nay, nanay. Si nanay ay masaya. Ta, tay, tatay. Si tatay ay mabait. A, te, ate. Si ate ay maganda. Ku, ya, kuya. Si kuya ay matulungin. Bun, so, bunso. Si bunso ay makulit. Pin, san, pinsan. Si Ana ay pinsan ko. Ti, ya, tiya. Si Tiya Mina ay nagluluto. Ti, yo, tiyo. Si Tiyo Lito ay nagtatanim. Lo, la, lola.
Si Lola ay matanda na. Lo, lo, lolo. Si Lolo ay matanda na rin. Ba, ta, bata. Ang bata ay naglalaro. Pa, mil, ya, pamilya. Maliit ang pamilya. Gu, ro, guro. Nagtuturo ang guro. Ka, kla, se, kaklase. Sila ang aking kaklase. Ka, I, B, gan, kaibigan. Kaibigan ko si Mika. Mga pangalang bagay. Pa, pel, papel. Puti ang papel. La, pis, lapis. Matulis ang lapis. Ak, lat, aklat.
Makapal ang aklat. Kwa, der, no. Kwaderno. Dilaw ang kwaderno. Pam, bu, ra. Pambura. May pambura ako. Me, sa. Mesa. Malaki ang mesa. Sil, ya. Silya. Maliit ang silya. Pi, sa, ra. Pisara. Berde ang pisara. Pin, to. Pinto. Bukas ang pinto. Da, mit. Damit. Bago ang damit. Sa, pa, tos. Sapatos. Kulay itim ang sapatos. Chi, ne, las. Tsinelas. Pula ang tsinelas. Suk, lay. Suklay. Malinis ang suklay. Ba, so. Baso.
May tubig sa baso. Pla, to, plato. Bilog ang plato. Mga pangalang hayop. Pu, sa, pusa. Mataba ang pusa. I, bon, ibon. Makulay ang ibon. Is, da, isda. Lumalangoy ang isda. Ba, ka, baka. Malaki ang baka. Ku, ne, ho, kuneho. Puti ang kuneho. Ma, nok, manok. Tumilaok ang manok. Pa, la, ka, palaka. Tumalon ang palaka. Lang, gam, langgam. Maliit ang langgam. U, od, uod. Gumapang ang uod. Mga pangalang lugar. Ba, hay, bahay.
Maganda ang bahay. Ku, si, na. Kusina. Nagluto ako sa kusina. Par, ke. Parke. Namasyal sila sa parke. Har, din. Hardin. Nagtanim kami sa hardin. Bu, kid. Bukid. May mga hayop sa bukid. Syudad. Syudad. Maraming gusali sa syudad. Os, pi, tal. Ospital. Dinala sa ospital ang bata. Sim, ba, han. Simbahan. Nagsimba sila sa simbahan. Tin, da, han. Tindahan. Bumili si Yuno sa tindahan. Kal, sa, da. Kalsada.
May sasakyan sa kalsada. Magaling mga bata! Lagi kayong magsanay sa pagbabasa upang kayo'y humusay. Hanggang sa susunod nating aralin. Paalam!